Yo, what's up? Welcome ulit sa aking channel mga idol. So bali, nagbabalik na naman ang inyong pambansang kite vlogger. So bali ngayon, eto request nyo, na-miss nyo ba yung mga, na-miss tuloy, na-miss nyo ba yung mga vlog natin, mga saranggola vlog natin? Ngayon, pagbibigyan ko kayo. So bali, magpapalipad tayo ulit ng guryon kasi medyo nagkahangin dito ng konti dahil makulimlim yung panahon. So ito yung papalipad natin. Alam ko ilang beses nyo na ito napanood kasi ito na lang yung naiwan sa akin ngayon na saranggola ko. Kaya ito yung papaliparin natin ngayon. Tara, so samahan nyo kami. Let's go! Yan. Dala mo tatambak dito. Baka di ba taas diretso diretso dyan. Yan, tingnan. Sa diretso jay. Yeah. Naninibago ako ah. Medyo matagal-tagal kasi tayong hindi nakapagpalipad kaya ganito. Naninibago ako. Medyo hindi ko magamay yung paglulos eh. Isang hagisan lang to dahil maluwag dito. Yan! Umangat na. Masakit sa kamay, walang gloves. Ang lakas, hagis. Sa, sa kamay. Samahan nyo ako dito baka. Ah! Alas natin, di natin dala yung gloves ko. Ang ganit. Lakas ng hangin pala.
Nangulpi na.
Yan. Dito ka sa gilid. Dadaan.
May dadaan. Sasakyan.
Dito kami ngayon sa bukid mga idol. So medyo maganda-ganda yung hangin ngayon. So yung request ng iba kasi, uh, mag-vlog na tayo ng saranggola kasi matagal-tagal tayong walang upload. So eto na yung request nyo mga idol. Nagpalipad tayo dito sa bukid dahil saktong-sakto um, wala nang palay. Natapos na yung anihan. Kaya malaya na kaming makapagpalipad dito ng guryon, diba? So ngayon lang ulit, medyo naninibago ako sa pagpapalipad. Kasi yun nga, ang tagal nating hindi nagpalipad, tagal nating hindi nag-vlog, di ba? Ayan. Hawak-hawak ko yung pulunan. Ayan. Ayan yung saranggola natin, oh. Lakas ng sumba.
Bumibirit. Yan. Angas, di ba? So, dito pala yung tambayan namin ngayon. Mamaya papakita ko sa inyo. Andun si Gino, tsaka si Boss Welbert. Ayun, may papakita ko sa inyo. Sakto may eroplano. Dumaan yung kalaban niyang eroplano, yung Tora-Tora. Ayun. Galing siguro yan ng ano, Clark, o kung hindi Clark, sa may Lingayen, yung airport doon. Lakas ng Sumba. Panalo. Shoutout nga pala kay Boss Welbert na talatalang natin kanina. Ayan. Lakas ng hangin. Sobra kasi makulimlim. Ah, kanina umaambon na, buti na lang hindi niya tinuloy. So saktong-sakto, kahit papaano nakapagpalipad tayo. Hindi ako masyadong maghahataw ng tali kasi wala kaming dalang gloves. Nahirapan nga ako kanina nahatakin kasi sobrang ganit niya mga idol. Ali muna natin to para hindi tayo mangawit. Sakit sa kamay eh. Dito kaya na siguro to. Langanin. Pwede mabali. Pero i-try natin. Wala na. Hindi siguro to. Kaya niya siguro. Yan. Yan muna. Tinali muna natin. Kasi ang sakit sa kamay. Lakas oh. Mahataw yung sumba niya. Yan. Ayos. Ito pala yung ilog na pinagliliguan namin. Medyo low tide siya ngayon, mababaw. Malinis yung tubig na ito. Ah, kasi tubig siya ng irigasyon. Ah, tapos kapag sobrang low tide talaga, yung halos wala ng tubig, nagkakaroon ng mga isda dyan, na-stuck sila, hinuhuli namin. Dito kami nakakuha ng mga isda. Yan. Ayun si Gino, oh. Gumagawa siya ng sapi-sapi niya para may mapalipad din. Excited na excited to kanina. Ah, sa totoo lang sila yung nag-aya sa akin kanina magpalipad dito. Kaya eto, nagpalipad kami ngayon. Nagbigyan ko yung request din nila. Kasi ako kanina parang medyo tinatamad kasi nakahilata lang kanina, nakahiga ako. Buti na lang, ah, sinabi nila na maganda-ganda daw yung hangin. Kaya yun, punta kami kaagad para makapagpalipad.
So ayan, uh, may mga nakuha pala kaming sili ngayon mga idol. Sakto iuwi namin. So tanim yan ng lolo namin. Dahil ubos na yung sili sa bahay, kaya kumuha na naman ako para may magamit ulit. Ayan, solid oh. Ayan si Boss Ebbat naglalaro sa ilog. So eto na yung continuation ng video. Kita nyo gabi na kasi kanina nung nagva-vlog tayo, hindi natin masyado na ituloy kasi na-shutdown no, kaya ay nalobat tong ating camera. Ngayon, time check, alas nuwebe. Yung saranggola natin, kung kanina nasa bukid, ang ginawa namin nung ano, nung nalobat na tong camera ay inuwi namin, tinawid namin sa mga kable ng kuryente tsaka sa mga puno. Success naman, itawid namin. Tapos hanggang ngayon, hindi ko pa siya binababa kasi sobrang ganit pa din. Ah, hindi naman kalakasan yung hangin dito sa ibaba, pero siguro sa itaas, malakas yung hangin tsaka tuloy-tuloy. Ayan, so ipakita ko sa inyo yung saranggola natin. Dito siya sa kabila. Ayan, so andito na tayo sa kabila mga idol. Ang aliwalas ng langit oh. Ayan yung buwan. Ah, maliwanag yung langit. So ito yung tansi natin. Dito ko tinali sa may bakal dito sa pader. Ayan siya. Ayan. Bali, yan yung kable niya. Ay tali niya pala. Hindi na makita kasi walang ilaw. Ayan. Tinali natin, nilagyan natin ng ano dito, ng damit para hindi mabakbak o kaya hindi magkagalos yung tansi natin, di ba? Et, so hilahin natin. Yan. Halos di ko maano, mahatak sa sobrang ganit niya mga idol. Ayan oh, grabe yung hangin sa itaas. Tapos kung kanina uh, tumutunog yung sumba, ngayon wala na kasi yun na naman, nababad na naman yung sumba sa itaas. Naputol. So di ko alam kung anong oras ko pa ito ibababa mga idol. Tignan natin mamaya kapag medyo kumalma na kasi hanggang ngayon grabe, sobrang ganit pa din. Hirap oh. Ayan.